Kapag sinabing haunted ang isang lugar, huwag niyo nang tangkaing pumasok at silipin kung anong meron sa loob. Kasi baka mamaya, magaya kayo sa isang barkadang nakakita ng hindi inaasahan na nakakakilabot. Story time. Nandito ako sa Davao City at madami ang nagsabi sa akin na ikwento ko raw ang kwento ng isang sikat na haunted hotel sa lugar na to. Ang hotel na to ay sikat dati dahil sobrang ganda at located to sa isang area na sobrang daming tao. Meron itong 12 floors at binuo ito na walang 13th floor para umiwas daw sa kamalasan. Pero ang sabi nila, hindi raw to nakaligtas sa misteryo at kababalaghan. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh i-follow nyo na ako. Nagsara yung hotel dahil daw nalugi. Pero meron pa rin guard na nagbabantay sa building para raw hindi to pasukan ng mga homeless. Pero isang araw, meron daw isang gwardiya na nagroronda na nakarinig ng mga kakaibang sigaw sa second floor ng building. Tumawag siya ng pulis para humingi ng tulong, pero nakakabahala yung mga sumunod na nangyari. Bigla raw nawala yung rumispunding pulis at yung rumorondang gwardiya at hindi na sila nakita kailanman. Binansagan ng haunted ang hotel na to sa Davao City. After a few years, meron daw isang magkakaibigan na tinangkang pasukin ang hotel isang gabi. Hindi ko na papangalanan yung hotel kasi hindi na to existing. Pero kayo na lang bahalang humanap kasi baka may magsabi na rin dyan sa comment section. October 31 nag-explore yung magbabarkada at exciting nga naman yun dahil Halloween. Pero malagim yung nangyari sa barkadang yun. Ayon sa kwento, tinakasan daw nila yung guard ng hotel at sinubukang pumunta sa 12th floor ng building. At doon, madaming kababalaghan yung nangyari sa magkakaibigan. Nakakita raw sila ng mga malaaswang na nilalang. Unfortunately, meron daw nakain sa kanila mula sa mga malignong nakatira na raw sa building na to. Isa to sa mga sikat na urban legend sa Davao at walang kasiguraduhan kung totoo to. Kung ako sa inyo, wag nyo nang tangkaing pumunta sa mga lugar na sinasabi nilang minumulto, kagaya ng haunted hotel na to sa Davao City.